Hello mga kaparmlat, ayan, today po mag-upload tayo ng yung dalawang resort po bago dumating dun sa property sa Vlog 195 natin. So yung reason kung bakit po natin to i-upload, ayan, para dun sa mga buyer natin na alanganin darating. Ayan, tulad po ng buyer natin ngayon, malayo pa ang panggagalingan. So binlog ko na rin po yung karatig na resort na pwedeng istayan kung sakaling alanganin dumating, alanganin oras. So, ayan, pakita ko po mga kaparmlat, dalawang resort po itong ipapakita ko po sa inyo. Mga 3 kilometers po ito bago dumating dun sa for sale natin na lote. Ang kagandahan lang, yung bago ka makarating dun sa for sale na lote natin, dun sa Vlog 195, ay madadaanan lang po ito along the way lang. So, ayan mga kaparmlat, panoorin nyo po. Ang resort na to?
Ano, Bamba?
Ayan, Bamba Resort. Ayan mga kaparmlat, nandito po tayo ngayon sa Vlog 195 sa Karatig po. Ito yung madadaan ng resort na bago makarating dun sa property for sale. So, dun sa mga buyer natin na gusto yung hindi balikan na uwi agad. So, may resort po dito bago dumating dun sa lote. So, ito po yung isang room dito. Magkano nga po ito? 1.5.
Aircon ito. Aircon, may CR yan siya.
Ayan, aircon po. Ito yung loob. Malawak naman siya. Ito po yung CR. Ayan. So, dun sa ayaw po ng may aircon, ito po yung 700 na room.
Kasama na ito, sir. Nilalagyan na lang ng umbrella.
Okay. So, ito po yung 700.
Ay, magdami pati na, no. Walang mahangin.
Ayan. Okay. So, ito naman po yung swimming pool niya dito. Ito na lang. So, ito po yung pool naman dito. Ayan. So, may pambata. Meron naman pong ano. Yun. Overlooking po dito. So, maganda rin naman yung pool po nila. So, ang ambience nyo dito, may fish pond and overlooking mountain view. Ayan. So, kung gusto nyong mag out of town, diretso na rin para mabisita po yung lote. So, tatlo po yung room dito. Isang 1.5, isang dalawang tig 700 pesos lang. Ayan. So, maganda naman po yung daan papunta dito, mostly cemented. So, ang distance nito dun sa for sale natin, basta dito po yung daan, madadaanan po. Mga nasa 3 kilometers po. Ayan. Sir, salamat ah. Pag may client ako, i-recommend ko to.
Sige, sige, sige.
Ayan. Okay, salamat po. Ayan. So, palabas po tayo. Para makita nyo yung labas din po. Ayan.
So maganda naman po yung ambience dito sa resort nila. So may isa pong resort pa doon sa kabila. So silipin din natin. Ayan. Ayan mga kafarmlat. Ito ang pangalan po ng resort nila. Ayan. Dahugon Resort. Ayan, Dahugon Resort. So, ayan mga ka-farmlat. So, pupunta tayo dito sa karatig naman na resort nito. At least may pamimilian po kayo kung gusto nyong mag-stay or dumaan dito or dito matulog kung sakaling matripping nyo or dumating kayo ng alanganing oras pag matripping.
Tignan mo lang malam. Nagbablog sa Idol Jeff. Nagbablog.
At least meron po kayong pahingang resort na malapit. Ayan. So, malapit lang po yan.
So, unahan pa yata yun.
So, ito po yung karatig. Saan na yun?
Ayan.
Tama ba dyan? Hindi. Hindi ata dyan. Ayan. Ayun. Ito pala yung halos magkalapit lang mga farmlat. Mga 200 meters yung 200 to 300 meters yung pagitan ng resort na dalawa dito. So, at least pag matripping po kayo dito, kung alanganing ang biyahe nyo, kung gusto nyo mag-stay, ayan, meron kayong papahingahan na resort na malapit. Ayan. So, approaching na po tayo dun sa main gate ng resort. Ayan. So, wala pa tayong idea dito. So, magtatanong lang din muna tayo. For privacy nung makakausap natin. So, hindi muna natin, i-off muna natin yung ating video. Ayan, malawak din pala dito.
Ito niyo, ganda mo.
Relaxing Le Coco. Ayan. So, dalawang resort ang madadaanan bago makarating dun sa ating property for sale. So, ayan, maluwan din dito. Saan kaya pwede mag-inquire?
Pag nilagyan niya ng ganito, mas maganda yung naman doon.
Oo, kasi beach yun eh. Dito nga may resort na
May mga ano pa sila, sasakyan.
ayan.
Doon yata ang information.
Ito, may tao. Tatanong tayo dito.
Ah, ito.
May TV, oh.
Ayan. Yeah! Ayan. Off ko muna po yung camera.
Mag-inquire lang ako, ma'am. Bali, Jeffrey Espalmado po pala.
Oh, hello.
YouTube vlogger po ako ng mga sa real estate po, mostly mga beach.
Ah, sige.
So ngayon, kaya po ako nandito, kasi mayroon kaming property for sale dyan sa Buton.
Mhm.
So ngayon, kadalasan ng client namin naghahanap ng kung meron daw resort na pwedeng istayan, kung mag-alanganin sila ng biyahe.
Ah, hmm.
Kaya po ako nandito. Ang tatanong ko po, magkano po yung per room nyo dito?
Ang room, sir, nandito, 1.5, sir, ang isang room.
Patingin daw po ng... Ayan eh.
Ang room
Ano pangalan nyo, ma'am?
dati po, Coco Verde ito, ngayon po ay Licoco Tierna. Kasi nung opo, Licoco Tier.
Ali Coco Cherna. Kayo po, ano pangalan nyo?
Antli Reyes po.
Antli.
Yes, sir.
Ayan. So, sasamahan po tayo ni Ma'am Antli.
<laughs>
Ayan, Licoco.
Licoco.
Ano? Licoco Tier.
Licoco Tier. Freedom.
Okay. So, malawak-lawak po dito yung ano nila. So, ito naman po yung room dito.
Ito, sir, ay ano, pare-parehas lang po yan, sir.
Okay, kahit isang room lang naman makita natin.
Ito, ito dalawang sir.
Ayan, sige dito.
Sir, may CR po yan sa loob.
Sige po.
Ang pang pakipin.
So, ito po yung itsura ng loob. May isang higaan. So, ito naman po yung CR. Okay na rin naman. Aircon po ito, ma'am?
Yes, sir. Aircon po.
Yan. 1.5 po. Aircon. Ano, ilang oras yun, ma'am?
24, hindi naman siya na, mga 22 hours lang yan, sir.
Ah, yung 1.5.
Ang pasok mo, sir, niyan dito, alas 3 ng hapon, ang out mo, sir, niyan ay 11 o'clock ng tanghali, kinaumaga.
Ah, okay. Alas 3 ng hapon, 11 o'clock ng tanghali.
Tanghali.
Okay, ma'am. Thank you, ma'am. Tapos ito na, ma'am.
Tapos, sir, yan, may free diyang dalawa.
Po?
May free po diyang dalawa.
Pre na dalawa.
Sa loob. Eh, halimbawa po, at tatlo kayong ma-check-in, yung isa po, mag-i-entrance po yun, yung dalawa free po yun, walang bayad.
Aha. Ah, okay. So, let's say tatlo. Ah, bukod pa pala sa entrance, no?
Opo.
Pero kung ma-check-in, libre na sa entrance. Kung may kasama, edi.
Opo. Yun ang mag-aano.
Ah, so, yun, ma'am. Tapos ito po yung
Ito po yung swimming pool niyo.
swimming pool. Function hall.
Ito
Yan.
yung covered court.
Cover court. Pwede pala magdala ng bola yung ano.
Meron po kami pinaparentahan, 100. Maghapon na po yun.
100?
Yung bola po.
Ah, okay. May bola rin naman pala. So, ayan mga ka-farmlat.
Ito
Ito yung
po yung pangbata.
pambata.
Tapos ito po yung pang-adult.
Ayan. So, ayan po. Marami pong salamat, ma'am. So, ayan mga ka-farmlat. Ayun. Meron po kayong dalawang option na pwede nyong paliguan na resort dito. Ayan, kung mahilig po kayo sa sports, ayan, may basketball. At doon naman po ay may volleyball part.
Ayan.
Pero sige rin sir kami, 1,000 per hour po ang aming rent.
1,000 per hour ang ADB.
Napag-target pala ako araw-araw.
Ayan.
So, 1,000. Parehas lang po ang rent ng 1,000 per hour.
Okay, ma'am. Ayan. So, ayan mga ka-farmlat, sa mga gusto mag-tripping po dun sa mga beach for sale natin. Ito yung resort. Okay na. Ma'am, salamat po ha. Okay. Thank you po. So, ayun mga ka-farmlat, kung i-rate natin, mas malawak yung place dito, maliwalas. Maganda rin yung room dito.
Parang may dagat eh. May dagat dun. Wala.
Ang maganda lang dun sa kabila, mas maganda yung swimming pool doon compared po dito.
Relax.
Ayan. At yun, tabing kalsada ito po. May privacy siya, papasok siya. Ayan. Pero, syempre, mas maganda pa rin yung property for sale natin doon kung gagawin nyo pong resort dahil tabing dagat po yun. Yun ang kagandahan sa tabing dagat. So, sila nga eh, swimming pool lang. Eh, mas bet ng tao po yung may tabing dagat. So, what if may swimming pool ka na, may tabing dagat ka pa?
Yan ang bunot.
Yun ang pinakamagandang
Bunot, yan bunot, yan bunot.
resort po na mas dadayuhin kung kayo naman po is magpuput up ng resort. Kasi wala naman pong resort dito na may dagat. Puro ganito lang.
Ito makina.
Ayan. Ayan. Hello mga farmlat. Ayan, nandito po kami ngayon sa property. Ayan, balik trabaho ulit kami para tuloy-tuloy yung paglilinis po dito. Ayan, as you can see, mainit po dito. Ayan. Nung nakaraan, sunod-sunod ang ulan. So, kahapon tumigil. Ah, hindi pala kahapon. Kanina lang. Kahapon, maghapon maulan. So, kanina, walang ulan. So, pumunta agad kami dito sa lote. Ayan. Maganda naman mga ka-farm na to. Walang stock ng tubig, walang stock ng baha. Ayan. So, maalwan. Ayan.
Good morning mga ka-farmlat! Alas 5 po ngayon ng umaga. Magba-vlog po tayo today dahil gusto kong ipa-feel po sa inyo kung gaano kasarap dito tuwing umaga. Sobrang payapa po ng lugar at parang gintong sumisilip si Haring Araw, kasabay ng himig at awit ng inang kalikasan.
Grabe. What a treasure na meron dito sa Lot 3.
Ayan na mga ka-farmlet, yung mga bangkang nangingisda. Ayan, pag nandito na po kayo, ito yung mapapanood nyo tuwing umaga dito. So malilibang ka habang nagkakape dito. Manonood ka ng mga bangkang nadaan.
At pag nainip ka naman, pwede ka naman bumaba at maglakad-lakad sa buhanginan. Ayan, high tide po ngayon at dyan nasikat si Haring Araw.
Ang dami pong isda dito.
Good morning, good morning! Almusal po tayo mga ka-farmlat. Ito yung paborito naming place pag kakain kami ng almusal, tanghalian, merienda, at hapunan. <laughs> Sobrang nakaka-relax habang nakain mga ka-farmlat. Tambayan ko sa hapon. Yan. Sobrang relaxing. Ito yung paraiso na magandang retirement po talaga. Lalo sa mga kababayan nating OFW yung pinagpaguran po. Matitreasure niya talaga po dito. Halos matatapos na po rin naming linisan po lahat ng bawat lote. Kaya ma-enjoy niyo yung pag-tripping dito. Malinis na, see-through. Ayan.
<laughs> Ganda ng lot 2 mga ka-farmlat oh. Lot 2. Ayan yung lot 3. Ayan. Ayan po yung lot 1, no? Ayan.
Mabubusog po yung mata nyo dito lalo pag high tide. Dahil marami kayong makikitang isda. Pag low tide naman, marami pong namiminuwit tapos nanghihibasanan. Ayan, nandito po tayo ngayon sa portion ng lot 7. Ayan, available pa po ito mga ka-farmlat. Ayan. Sobrang dami pong tanim na nyog niyan. Ayan mga ka-farmlat, mamaya manganganta tayo. <laughs> Kakanta tayo dyan. Dun sa part ng lot 3. Ang ganda kasi ng pwesto yan nun. Ito mga ka-farmlat ay portion po ng lot 6. Ayan, kung gusto nyo may mangrove part. At ito naman po yung portion po ng lot 5. Ayan. So, pili lang kayo mga ka-farmlat. Ayan. Goods na goods pong paliguan ng property.
Ayan mga ka-farmlat.
Kita nyo naman, naliligo po tayo.
Hanggang leeg natin. Ay, nakakwintas pa pala tayo.
Ayan.
Ayan.
At ito naman mga ka-farmlat yung portion ng lot 4. Nasa lot 4 po tayo, boundary ng lot 5 and 4. So, ayan mga ka-farmlat.
Kung pangarap mo magkaroon ng beachfront, bakit di pa ngayon? Bibili ka rin lang naman pala, bakit di pa ngayon? Habang mura pa ang mga lupa. Sa halagang 653 pesos per square meter, beachfront owner ka na. Titulado, malapit sa bayan, may cellphone signal, may source ng kuryente, at tabing kalsada pa. Hindi lang yan, sagot pa ng seller ang pag-develop sa property at pati pag-transfer ng title sa pangalan mo. Hindi mo na kailangan magtanim dahil siksik sa produkto ang property. May overlooking sunset view, maganda yung ambience ng property at dinadayo. Dahil dito sa bayan ng Santa Elena, ito lang yung pinakamagandang beach area. Kaya kung retirees ka, hanap mo retirement places, hanap mo bakasyonan, hanap mo investment, hanap mo ay pwedeng gawing resort or camping site, tamang-tama yung property kasi bukod sa 15 minutes drive lang to from town proper, ay napakaganda pa ng access road dahil 99% cemented road yung daan. Kaya panalong-panalo ka dito kasi try to imagine, sa halagang 2.8 million, may halos kalahating ektaryang beachfront ka na na malapit sa bayan. Kaya kung nagba-buy and sell ka, imagine, may sarili ng title yung property, malaki yung sukat at develop na. Alam ko pag niresell natin to, after ng develop at transfer, tutubo na yung pera mo. Ayan mga ka-farmland, kung interested ka, ayan, mag-message po sa ating WhatsApp and Viber, sa ating email, sa ating Facebook, at follow nyo po ako sa YouTube. At kung gusto nyo mapanood yung full video niyan, naka-upload po sa ating YouTube channel. So ayan mga ka-farmland, maraming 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 salamat.